Aries, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan. Pag muling maglalaro ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masungit, dahil pwedeng matalo ka kagad. Taurus, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan. Pag muling maglalaro
Ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga, may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka lang sa player na bastos magsalita, kukuhanan ka niya ng oras na buenas, at sa kulay pink.
Gemini, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan. Pag muling maglalaro, ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo, at iwasan din ang player na mahilig magmura.
Cancer, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hangin. May kaagapay ng kamalasan pag muling maglalaro.
Ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Asul na kulay ang iyong iiwasan at player na malazwa kung magsalita kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Leo, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan, pag muling maglalaro ay maging relax. Nang makagawa ng aura ng swerte na panalo, Leo sa oras
Na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga, may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy dahil malilito ka sa kanyang amoy magbibigay ng sa iyo ng kamalasan, at kulay green ang isa pang iiwasan.
Virgo, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan, pag muling maglalaro ay maging relax.
Nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo, at kulay yellow ang isa pang iiwasan.
Libra, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan. Pag muling maglalaro ay maging relax.
Nang makagawa ng aura ng swerte na panalo, Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo.
Scorpio, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging may kaagapay ng kamalasan. Pag muling maglalaro ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Mga player na masalita ng kabastusan at may tato sa braso, kukuhanan kanila ng swerte na dapat mong maiwasan. Sagittarius, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro, ay samantalahin hangga't may oras, pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hanging.
May kaagapay ng kamalasan, pag muling maglalaro ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 9:55 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil mamalasan ka para matalo.
Capricorn, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro, ay samantalahin hangga't may oras pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hangin. May kaagapay ng kamalasan pag muling maglalaro.
Ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga may ikatatalo na 43 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 54 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay green, mabibigyan ka na laging maging relax para makapanalo.
Aquarius, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hangin.
May kaagapay ng kamalasan, pag muling maglalaro ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Aquarius sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Green na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte.
Pisces, kung gumagawa ng buenas sa paglalaro ay samantalahin hangga't may oras pero pag nasilat, ay mag-relax at umayaw muna para mawala ang hangin. May kaagapay ng kamalasan pag muling maglalaro, ay maging relax nang makagawa ng aura ng swerte na panalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:20 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng maling tukso ng pag-ibig sa pagsasalita.